Ang ika-11 estasyon, si Maria at si San Juan sa paanan ng krus.
Dinulog at nilapitan, sa paay di humiwalay, ang puso'y halos matunaw. At gayon din si San Juan na pamangking minamahal. Tanggapin mo di man dapat, bunso yaring aking habag, dati mong natatalastas ang pag-irog at pagliyag ng ina mong naghihirap.
Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo,
sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus ay niligtas mo ang sandaigdigan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, siya ay pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay.
Panalangin, isang anak, isang ina at isang alagad. Lahat sila'y binubuklod ng isang maalab na pag-ibig. Subalit ang buklod ay sadyang malalim sa pagitan mo at ng iyong ina. Ang kanyang kapalaran ay bukod tanging nakabigkis sa iyong kapalaran. Ipinagkatiwala mo ang iyong ina sa alagad na iyong pinakamamahal, at sa kanya ay ipinagkatiwala mo ang alagad na kumakatawan sa aming lahat. Salamat, mahal na Panginoon, sa kaloob mo na ang iyong ina. Ako ngayon, higit kailanman, kasapi ng iyong mag-anak. Inyong itulot na walang makasira sa magandang pakikipag-ugnayang itinatag mo sa pagitan ko at ng iyong ina, sa pagitan niya at ng buong sangkatauhan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Kapara nung sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan siya nawa.
Maawa ka sa amin, Panginoon.
Maawa ka sa amin.